Nagre-reklamo kayo. Oh, sige, dadagdag ko to.
Sandali, okay na. O, dito na yung ano mo.
Ay.
Hi!
Hi.
Ay.
Hinintay niyo ba ako?
Hi.
Hello.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Tagal ng mga pasahero ngayon. Kanina pa nakabook. Nasaan na ba yun?
Hi!
Anong oras na ngayon ka lang dumating? Kanina pa ako nandito?
Ay, sorry kuya, hindi ko alam.
Ba? Hindi ba pwede yan? Dapat pag Grab driver, nire-respeto yan.
1 hour pa lang naman ako nag-ano ah.
Isang oras ako nag-aantay dito eh. Muntik na ako makatulog, muntik pa ako mabangga. Eh, paano kung na-aksidente ako?
Ay naku kuya, hindi ko alam. Pasensya na kasi may inaantay pa ako.
Hindi pa pwede yung ganyan. Susunod, huwag ka na mag-grab. Mag-angkas ka na lang. Ano-ano ka dito?
Ba't ka galit? Huwag mo ko pagalitan!
Sorry naman.
Customer is always right nga, di ba?
Papaliwanag lang.
Inaantay lang kasi ako.
Yung sa akin lang, sana naman inagahan mo ng konti. Like, isang oras lang.
Alam mo na, oh, dito na yung inaantay ko.
Kanina pa kayo dito ah. Kanina pa ako nandito. Isang oras na ako nag-aantay, kakasakay mo lang. Ano ba yung inaantay mo? Pababay mo nga yan.
Ano ba, boss? Eh, magbabayad naman kami.
Kung wala akong pakialam sa bahay, babangga ko to. Ina mo.
Eh, matagal ka! Oo! Ba't nagagalit ka?
Babangga ko to, babangga ko to.
Relax ka lang.
Paano hindi ako magagalit? Isang oras ako nag-aantay dito. Kanina pa, ang dami nang nangyari.
Tigilan mo ako, bubutasan ko to.
Wala. Wow, wow.
Ay, ay!
Wow.
Kilala mo ba to? Ha?
Sorry, sorry.
Ikaw mag-ano?
Masyado kang ano ah.
Eh, sa akin lang naman, eh, kasi Grab driver, dapat nire-respeto nyo naman yung feelings ko.
Relax lang, relax lang. Pwede naman natin pag-usapan to.
Masyado kang mainit ah. Kanina pa eh, nakakarating mo lang, wala pa oh. Wala pa, saglit lang, di ba?
Wala pa nga eh.
Saglit lang.
Isang oras pa lang eh.
Saglit pa yung isang oras, ha? Gusto nyo, babarilin ko na lang kayo. Sige, babarilin ko.
Hindi, wait lang, hindi.
Sandali, sandali kuya, sandali, sandali, sandali.
Babarilin ko kayo.
Sandali lang kasi.
Babarilin ko talaga kayo.
Relax ka lang.
Ano ba yan? Pwede naman natin pag-usapan.
Huwag nyo akong inaano, ha? Don't touch my hands. You don't deserve me.
Saka bakit ka nagagalit? Ah?
Saan ho ba kayo?
Diba?
Okay lang ho ba magdadampot pa ho ako ng iba?
Kaya nga dapat doon ka magalit sa last kasi dapat ganun eh. Dapat ang tagal-tagal ng naman yan, oh.
Sorry, sorry. Saan ho ba kayo? Saan ho ba kayo?
Somerville!
Somerville.
O magdadapot ka pa ba?
Nasa Sorsogon tayo. Pupunta tayo sa Quezon City? Sira ulo ba kayo?
Magbabayad naman kami.
Magkano ibabayad nyo?
56.
Game. I-start ko na yung metro ha. Kahit hindi pa nag-aano to ha.
Oh, wait lang, ba't i-start mo yung metro?
Sandali lang.
I-start ko na eh.
Eh, wala. I-start, hindi mo pa nga nakukuha yung isa eh.
Okay lang. Bakit? Bakit nang kayo mag-drive? Kayo magmaneho.
Ay, hindi, i-start mo.
Kayo magmaneho ha. Diyan ako. Diyan ako. Oh, start be.
Oh. Abay, lente.
Ayan.
O ba't 50 kagad yan?
Eh, yan po yung metro ngayon, sir.
Parang ang daya mo naman, 50 kagad yung pumapatak.
Hindi, ganito ho kami sa probinsya, sir. Magkano ho ba sa Quezon City? Nagre-reklamo kayo? Oh, sige, dadagdagan ko to.
Sandali, okay na. O, dito na yung ano mo.
Ay.
Hi!
Hi.
Ay, hintayin niyo ba ako?
Hi.
Hello.
Friends po.
Ah, hello.
<laughs> Hi.
Star.
Pastor. Franz.
Hi.
No.
Oo, kinuha ko lang yung...
Pasahero ko yan, pasahero ko yan. Huwag niyong inaano.
Kinakamayan!
Huwag mong inaano. Pasahero ko, grab pull to eh. Oh.
Eh, ba't kanina galit na galit kayo? Sabi mo, antayin mo pa. Tapos kayo, minumura mo pa eh.
Ano?
Gusto mo pababain ko?
Huwag ka nang bumaba!
Nag-aaway ba kayo?
Pabababain ko to! Baba ka doon!
Wag, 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 wag ka bumaba.
Hindi, okay na yan. Ano ka ba? Saan ba bababa to? Pwede mo na siyang unahin.
Saan ka ba?
Kahit last na kami.
Unahin ko na. Sige.
Kinuha ko lang yung talaba. Gusto niyo ba ng talaba?
Pwede bang patikim ng talaba mo? Teka lang.
Hindi naman ang talaba mo.
Saan ba tayo? Saan tayo?
Saan? Gusto ata niya, liliko ba tayo?
Pwede din.
Oh, liliko daw, tatlo.
Liliko tayo. Ako lang. Ako driver eh. Okay yung mag-drive. Oh.
Hindi kami marunong eh.
Hindi, ganito na lang. Antayin nyo kami. Liliko lang kami.
Tapos dito lang kami sa kotse.
Ah, dyan lang kayo.
Kasi antayin namin siya makababa.
Ah, antayin nyo siya. Ah.
Anak ng puta! Ano to? Ginagawa mo kaming tanga ka?
Hindi, sa akin lang naman. Ihahatid ko na nga.
Kung gusto mo, ako na lang mag-drive dyan!
May lisensya ka ba? Kita ba wala ka naman lisensya eh? Nagbibida-bida. Babangga ko to, mamatay na tayo lahat. Hindi, mamatay na tayo lahat. Sorry. Nadala lang ako ng emotions ko.
Tingnan mo, pinaiyak mo, yari ka, makukulong ka niyan.
Sorry.
Pinaiyak mo, makukulong ka.
Sorry. Bahala kayo, ayoko na. Bahala kayo dyan.
Anak ng puta, di mo lang nag-drive!
Sige, bahala kayo dyan.
Wala nag-drive!